Sa wakas, ipinakita ng NATO ang tapang nila laban sa matapang na Ruso matapos ang provokasyon ng Kremlin sa Europa. Gamit ang mga drone at paglipad ng mga fighter jet, nagsagawa ang Britanya at Estados Unidos ng 12 oras na misyon sa himpapawid mismo sa hangganan ng Rusya. Nakakaintriga talaga ang pangyayaring ito. Sa totoo lang, sinusubok ng mga fighter jet at bomber ng Estados Unidos at Britanya ang pasensya ng mga Ruso mismo sa kanilang hangganan. Ibig sabihin, mula sa Rusya, pwede mo talagang makita ang mga eroplano ng NATO. Pero ang mas mahalaga, pwede mo ring makita ang mga eroplano na yon sa Belarus, basta tumingala ka lang. Ipapaliwanag ko mamaya kung bakit. Kasabay nito, lumalabas pa ang detalye sa pagsisimula ng magkasanib na produksyon ng armas ng Ukraine at Britanya. Nitong linggo, sinimulan nila ang paggawa ng artileriya. At syempre, ang pinaka-highlight sa lahat, inanunsyo ng mga lider ng tatlong pangunahing bansa sa Europa ang pagsasama ng puwersa para gamitin ang na-freeze na asset ng Russia sa pagsuporta sa hukbong sandatahan ng Ukraine. Binigyang diin ang koordinasyon sa Estados Unidos at pagpapatibay ng internasyonal na posisyon. Tinalakay ni Donald Trump kay Zelensky ang posibilidad ng pagbibigay ng Tomahawk na missile. Ako si Alexi Pichi. Dahil Oktubre 11 pa lang, sabay nating talakayin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, mga kaibigan, gusto ko munang hilingin na mag-subscribe kayo sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito. Malaking tulong ito para sa pag-angat sa YouTube. Kung nais niyong suportahan ang YouTube channel na ito, pwede kayong mag-donate gamit ang mga link at detalye sa video description. Nakasulat doon, suportahan ang channel ni Alexi Pichi. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa inyong suporta. Magsimula tayo sa mahalagang balita tungkol sa pagtugon ng NATO sa mga provokasyon ng mga Ruso. Gran Britanya ang may pangunahing papel sa tugon na ito. Paalala lang, nitong nakaraang buwan may mga ulat ng di kilalang drone na lumilipad sa himpapawid ng ilang bansang Europeo, lalo na sa military na pasilidad at kritikal na infrastruktura. Partikular, nakita ang mga drone sa Sweden, Norway, Denmark, Netherlands, Belgium, Poland, Germany at France. Sa ilang lungsod, pansamantalang itinigil ang operasyon ng civil airport. Gayon din, sa lungsod ng Alemanya na Geilenkirchen, naitala ang paglipad ng drone sa ibabaw ng airbase kung saan nakaistasyon ang mga eroplano ng air reconnaissance ng NATO. O kalaunan ay inamin na ng lahat na ito ay gawa ng Russia, mga Russian drone, at ngayon, heto na naman. Ipinahayag ng United Kingdom na dalawang eroplano ng Royal Air Force ang nagsagawa ng 12 oras na misyon ngayong linggo, kasama ang mga puwersa ng United States at NATO para magpatrolya sa hangganan ng Russia. Kasabay ng sunod-sunod na paglusob ng mga Russian drone at eroplano sa himpapawid ng NATO. Binanggit ni United Kingdom Defense Minister John Healey Mahalagang pinagsamang misyon ito kasama ang United States at NATO. Hindi lang ito nagbibigay ng mahalagang impormasyon para mapalakas ang kaalaman ng sandatahang lakas, kundi nagpapadala rin ito ng mensahe ng pagkakaisa ng NATO kay Pangulong Vladimir Putin at sa ating mga kalaban. Lumabas ang balita na nilapitan ng mga eroplano ng NATO ang himpapawid ng Russia para ipakita ang determinasyon at subukin ang nerbiyos ng mga Ruso. Makikita natin na hindi naglakas loob magsalita o tumugon ang mga Ruso, ngunit hindi pa rito nagtatapos ang lahat. Sa unang pagkakataon, pumasok ang mga eroplano ng NATO sa himpapawid ng Ukraine at hindi lang doon. Tungkol saan nga ba ang insidenteng ito? Nangyari ito noong Huwebes, Oktubre 9. Ang eroplano ng Radio Electronic Reconnaissance na Reconnaissance, 135 Rivet Joint at ang patrol aircraft ng Naval Aviation na P-8 Poseidon ay lumipad mula sa Arctic region, dumaan sa ibabaw ng Belarus at Ukraine, sa tulong ng tanker aircraft ng United States Air Force na KC-135. At ngayon, opisyal na inihayag ng United Kingdom na ang operasyon ay isinagawa bilang tugon sa pagpasok ng mga Ruso sa himpapawid ng mga bansang NATO kabilang ang Poland, Romania at Estonia. Uulitin ko, dumaan ang mga eroplano ng NATO sa hangganan ng Russia at bahagyang pumasok sa himpapawid ng Belarus at Ukraine. Nangyari ito noong Huwebes, ika-9 ng Oktubre. Noong Oktubre 11, inamin ng Ministro ng Depensa ng Gran Britanya na dalawang eroplano ng NATO ang sumubok sa hangganan ng Russia at Belarus bilang magkakamping estado ng tinatawag nilang hindi malinis na Russia. Noong Oktubre 11 nang lumabas na sa publiko ang issue at hindi na nila matakasan ang kahihiyan, inutusan ni Diktador Alexander Lukashenko na suriin agad ang kahandaan sa labanan ng hukbong sandatahan ng Belarus. Sa utos ni Lukashenko, noong ika-11 ng Oktubre, nagsagawa ang mga militar ng sunod-sunod na hakbang para dalhin ang mga unit sa pinakamataas na antas ng kahandaan sa labanan. Ayon sa isinulat ng Ministry of Defense ng Belarus, ang ilang unit ay lilipat sa mga itinakdang lugar at isasagawa ang mga gawain ayon sa utos. Kinokoordina ng Pambansang Sekretarya ng Konseho ng Seguridad ng Belarus ang pagsisiyasat. Bagaman, tila ang magkasanib na ehersisyong militar ng Russia at Belarus para sa 2025 na ang aktibong yugto ay tumagal mula Setyembre 12 hanggang 16 ay isinagawa karamihan sa teritoryo ng Belarus. Maari sanang matagal nang natapos ang lahat at nasubukan na ang kahandaan sa labanan. Paalala ko rin noon ang Moscow at Minsk.
Ang layunin ng ehersisyo ay tugon sa militarisasyon ng Poland at Baltics. Heto na ang militarisasyon kapag eroplano ng NATO ay dumadaan sa inyong ulunan. Mahalagang banggitin dito na ang Gran Britanya ngayon marahil ang may pinaka-proaktibong posisyon pagdating sa pagsuporta sa Ukraine. Ngayon, nilagdaan ng kalihim ng depensa ng Gran Britanya at ng kagawaran ng depensa ng Ukraine ang mga dokumento para sa magkasanib na proyektong teknolohikal sa larangan ng labanan. Ayon sa ulat, tinutukoy ng dokumento ang layunin ng dalawang panig na magsanib sa pagbuo ng teknolohiyang pangdepensa at magtatag ng working group para sa koordinasyon ng mga proyekto sa ilalim ng programang LIRA. Ang layunin ng programang LIRA ay palakasin ang kakayahang pangdepensa ng parehong bansa sa pamamagitan ng pagsasama ng kakayahan ng industriya ng depensa at agham ng Ukranya at Britanya. Magpapahintulot ito sa magkatuwang na paggawa, modernisasyon, at pagpapalawak ng produksyon ng kinakailangang sandata sa lima. At gaya ng sinabi ng Ministro ng Sandatahang Lakas ng Britanya, plano ng kaharian na magsagawa ng iba't ibang proyekto kasama ang Ukranya, partikular na sa paggawa ng mga bomba. CP, nagsimula kami sa drone dahil sa malinaw na mga dahilan, ngunit sa kabuuan, mahalagang kasosyo para sa amin ang Ukranya sa paglikha ng mga teknolohiyang kailangan para mapigilan ang Rusya at muling armasan ang Europa. At isa pa, may isa pang mahalagang balita. Inanunsyo ng mga lider ng tatlong pangunahing bansa sa Europa ang sama-samang paggamit ng nakapirming ari-arian ng Rusya para suportahan ang hukbong sandatahan ng Ukranya, na binigyang diin ang koordinasyon sa Estados Unidos at pagpapatibay ng internasyonal na posisyon. Nagkasundo ang mga lider ng Britanya, Pransya at Alemanya na gamitin ang halaga ng nakapirming ari-arian ng Rusya para suportahan ang sandatahang lakas ng Ukranya. Ayon sa pamahalaan ng Alemanya, layunin ng mga hakbang na ito na bigyan ng presyon ang Rusya at hikayatin itong makipagnegosasyon. Sa madaling sabi, unti-unti nang umuusad ang usapin sa paggamit ng mga nakapirming ari-arian ng Rusya. Ang mga diskusyong ito ay umaabot na sa antas kung saan pinag-uusapan na kung paano gagamitin ang perang ito para tulungan ang sandatahang lakas ng Ukraine. Sige, tingnan natin kung paano tutugon ang Kremlin sa pag-amin ni John Healey na nagsasabing pinapatawad niya sa Kremlin na pinapatawad niya. Dito ako maglalagay ng tutuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa komento. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at i-like ang episode na ito.
Iyon lang para ngayon. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat!